Pagpapalawak ng kaalaman at perspektibo.
Kapag bumibisita ka sa ibang lugar, natututo ka ng bagong kultura, kasaysayan, at pamumuhay ng ibang tao. Lumalawak ang pananaw mo sa mundo. Personal na paglago, nahahasa ang iyong pagiging independent, pagiging mapagmasid, at kakayahang magdesisyon, lalo na kung ikaw ay naglalakbay mag-isa. Stress relief at mental health. Ang pagbabago ng tanawin at kapaligiran ay nakakatulong upang maibsan ang stress at makapagpahinga ang isip mula sa pang-araw-araw na gawain. Pagbuo ng koneksyon, nakakakilala ka ng bagong tao, napapalalim ang relasyon sa mga kasamang naglalakbay, at minsan nakakahanap ka pa ng inspirasyon o bagong layunin sa buhay. Pagpapahalaga sa sariling kultura, mas lalo mong naa-appreciate ang pinanggalingan mo kapag nakita mo kung paano namumuhay ang iba.